Noong dekada 90, isa sa mga pinakakilalang artista sa telebisyon at pelikula ay si Rica Paralejo. Kilala siya bilang isa sa mga teen stars na lumaki sa harap ng kamera at naging parte ng maraming sikat na programa. Habang tumatagal, marami ang humanga sa kanya dahil sa kanyang talento at tapang sa pag-arte. Ngunit ngayon ay bihira na lamang siyang makita sa showbiz. Maraming tao ang nagtatanong, ano na nga ba ang nangyari sa kanya? Totoo bang naghirap na siya o pinili lang talaga niyang iwan ang mundo ng kasikatan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bata pa lang si Rica ay nasa telebisyon na siya. Isa siya sa mga original cast ng Ang TV ng ABS-CBN, isang programang nagpakilala sa maraming batang artista. Dito unang nakita ng mga tao ang masayahin at maapil niyang personalidad. Madali siyang nagustuhan ng mga manunood dahil natural siyang umarte at may dalang siyang saya sa bawat eksena. Pagkatapos ng Ang TV, lumabas din siya sa iba't ibang programa tulad ng ASAP, Maalaala Mo Kaya at Gimmick. Dito mas pinatunayan ni Rica na hindi lang siya pang comedy o pang bata. Kaya rin niyang gumanap sa mga seryosong eksena na may lalim at emosyon. Habang tumatanda siya, unti-unti rin niyang binago ang kanyang imahe bilang artista. Mula sa pagiging pasweet, tinanggap niya ang mga mas matured na roles na nagpapakita ng iba't ibang panig ng kanyang talento. Pagsapit ng huling bahagi ng dekada 90, nagdesisyon siyang subukan ang mas mapangahas na tema ng pelikula. Panahon ito kung saan sumikat ang mga tinatawag na bold films, mga pelikulang may sensual na tema na madalas pinagdedebatehan ng publiko. Sa kabila ng mga puna, pinasok ni Rica ang ganitong klaseng pelikula bilang isang paraan para ipakita na kaya niyang mag-eksperimento sa pag-arte. Isa sa mga pelikulang nagmarka sa kanya ay ang Balahibong Pusa noong 2001. Dito, ipinakita niya ang mas seryoso at malalim na pagganap. Hindi ito basta pelikulang may sensual na eksena, kundi isang pelikula na nagpakita ng emotion, struggle at maturity ng isang babae. Sa panahong iyon, marami ang humanga sa kanya dahil sa tapang niyang ipakita ang ganitong klase ng karakter. Matapos naman niyang tanggapin ang mga mas matured na role, ay tuluyang nagbago ang takbo ng karera ni Rica Paralejo. Isa siya sa mga aktres na hindi takot lumabas sa komportableng imahe at subukan ang mga papel na puno ng emosyon, tapang at kontrobersya. Sa panahong iyon, sunod-sunod ang kanyang mga pelikula na naging usap-usapan sa industriya.
Isa sa mga ito ay ang pelikulang Balahibong Pusa, isang neo-noir crime drama na idinirek ni Yam Laranas. Ginampanan ni Rica ang karakter ni Becky, isang babaeng may komplikadong relasyon sa kanyang ama at sa nobya nito. Hindi ito tipikal na love story dahil ipinakita rito ang masalimuot na emosyon at mga desisyon na nagbago sa buhay ng mga tauhan. Dahil sa matapang na tema, marami ang humanga sa husay ni Rica sa pagganap at kung paano niya naipakita ang damdamin ng isang babaeng puno ng galit, pagkalito at pang-unawa. Sumunod dito ang pelikulang Dekada 2001 na idinirek ni Erik Matti. Dito naman ginampanan ni Rica ang karakter ni Charis Covarrubias, isang babaeng nagtatrabaho sa bar na may mga personal na pinagdadaanan. Muli, ipinakita ni Rica ang kanyang kakayahan bilang isang seryosong aktres. Kilala ang pelikula sa mga matapang na eksena at bagamat naging kontrobersyal ito, hindi maikakaila na mas lalo nitong pinatibay ang pangalan ni Rica sa showbiz. Noong 2002, bumida rin siya sa pelikulang Hibla, isa ring obra ni Yam Laranas. Sa pelikulang ito, ginampanan niya si Isabel, isang karakter na dumadaan sa mga pagsubok at pagmumuni-muni tungkol sa buhay at pag-ibig. Mas tahimik ito ngunit mas malalim ang tema ng pelikula at dito muling pinatunayan ni Rica na kaya niyang magpakatotoo sa harap ng kamera kahit walang glamour o papuri. Isa pa sa kanyang mga di malilimutang proyekto ay ang Tatarin noong 2001 sa direksyon ni Tikoy Aguiluz. Ginampanan niya rito si Trining, isang babaeng may masalimuot na ugnayan sa kanyang asawa at sa kasamahan nito sa trabaho. Ang pelikulang ito ay hango sa kwento ni Nick Joaquin at sumasalamin sa mga isyung panlipunan at emosyonal na kinakaharap ng kababaihan. Sa lahat ng mga proyektong ito, umani si Rica ng respeto bilang aktres. Ngunit sa likod ng tagumpay, nagsimula rin siyang magtanong sa kanyang sarili. Sa mga vlog at panayam niya sa mga nakaraang taon, inamin ni Rica na dumaan siya sa panahon ng pagninilay. Sinabi niyang minsan, hindi niya lubos na naunawaan ang bigat ng mga ginampanan niyang role noong bata pa siya. Ayon sa kanya, may mga desisyon siyang pinagsisisihan, lalo na't may mga taong maaaring naapektuhan ng mga pelikulang ginawa niya noon. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang kwento. Sa halip na malugmok, ginamit ni Rica ang pagkakataon na iyon para magbago at magbagong buhay. Dito nagsimula ang kanyang pagbabalik loob sa pananampalataya. Natagpuan niya ang lakas sa Diyos at unti-unti niyang iniwan ang dating imahe bilang sexy star. Sa panahong ito rin niya nakilala ang kanyang asawa na si Joseph Bonifacio, isang pastor at leader sa isang Christian ministry. Ikinasal sila noong 2010 at mula noon, naging mas tahimik ngunit mas makabuluhan ang buhay ni Rica.
Aktibo siyang nagbabahagi ng mga karanasan sa kanyang pananampalataya at ginagamit ang kanyang plataporma upang hikayatin ang ibang kababaihan na magbago at tanggapin ang kanilang nakaraan bilang bahagi ng pag-unlad. Ngayon, hindi na siya nakikita sa mga pelikula o palabas, ngunit mas nakikita siya bilang isang inspirasyon. Mula sa dating kontrobersyal na aktres, naging simbolo siya ng pagbabago at panibagong pag-asa. Ang buhay ni Rica Paralejo ngayon ay malayo na sa dating makulay at magulong mundo ng showbiz. Pagkatapos ng mga taon sa ilalim ng ilaw ng kamera, ay pinili na lang niyang mamuhay ng tahimik kasama ang kanyang asawa na si Pastor Joseph Bonifacio. Ang kanilang pagsasama ay nakabatay sa pananampalataya, pagtutulungan at respeto sa isa't isa. Magkasama silang naglilingkod sa simbahan at nagbibigay ng mga aral tungkol sa buhay mag-asawa, pagpapalaki ng anak at pagharap sa mga pagsubok sa pananampalataya. Nagkaroon sila ng dalawang anak at madalas ipakita ni Rica sa social media ang pagiging hands-on niyang ina. Siya mismo ang nagho-homeschool sa kanilang mga anak at tinuturuan sila. Hindi lang ng mga aralin sa paaralan, kundi pati ng tamang asal at pagpapahalaga sa buhay. Makikita sa kanyang mga post kung gaano siya kasaya sa ganitong klase ng buhay. Para sa kanya, mas mahalaga ang oras kasama ang pamilya kaysa sa kahit anong kasikatan o kayamanan. Kahit na mas tahimik na ang kanyang buhay, hindi pa rin nakaligtas si Rica sa mga kontrobersya. Noong 2003, lumabas ang mga balita na siya at ang kanyang asawa ay umano'y ginagamit ang pondo ng kanilang simbahan para sa kanilang mga biyahe. Maraming netizen ang nagbigay ng kani-kaniyang opinyon tungkol dito. Ngunit agad itong itinanggi ni Rica at ipinaliwanag na ang mga paglalakbay nila ay hindi galing sa simbahan, kundi sa sarili niyang kita bilang content creator. Nilinaw niya na matagal na siyang kumikita sa paggawa ng mga video at vlog tungkol sa kanyang pamilya at pananampalataya. Sa kabila ng mga ganitong issue ay nanatiling matatag pa rin si Rica sa kanyang paninindigan. Hindi siya natakot magsalita at ipagtanggol ang kanyang pangalan. Patuloy niyang ginagamit ang kanyang plataporma upang hikayatin ang mga kababaihan na huwag sukatin ang kanilang halaga batay sa panlabas na anyo o kasikatan. Para kay Rica, ang tunay na kagandahan ay nakikita sa puso at sa paraan ng pakikitungo sa kapwa. Ngayon, mas nakikilala si Rica bilang isang inspirasyon. Aktibo pa rin siya sa social media, lalo na sa YouTube at Instagram, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang ina, asawa at Kristiyano. Gumagawa siya ng mga video na tumatalakay sa totoong buhay kung saan ipinapakita niya na normal lang mapagod, magkamali, at matutong bumangon muli.
Dahil dito, marami ang humahanga sa kanya at nagsasabing nakikita nila kay Rica ang isang simpleng babae na puno ng pananampalataya at lakas ng loob. Kung babalikan ang kanyang nakaraan, si Rica ay isa sa mga pinakatanyag na sexy star noong dekada 90s at unang bahagi ng 2000. Mula sa mga pelikulang puno ng kasikatan at karangyaan, ngayon ay tahimik na siyang namumuhay ng may contentment. Ang dating imahe ng isang matapang at mapangahas na artista ay napalitan ng larawan ng isang mapagmahal na ina at debotong Kristiyano. Ang kanyang pagbabago ay naging inspirasyon sa marami. Ipinakita niya na hindi kailanman huli ang lahat para baguhin ang direksyon ng buhay. Mula sa magulong mundo ng showbiz hanggang sa mapayapang buhay ng pananampalataya, naging malinaw na halimbawa si Rica ng isang taong natutong humanap ng tunay na kahulugan ng kaligayahan. Ngayon, hindi na siya hinahangaan dahil sa kanyang mga pelikula, kundi dahil sa paraan ng kanyang pamumuhay na simple, totoo at puno ng pananampalataya. Sa panahon ngayon na karamihan ay naghahangad ng pansin at kasikatan, nakakapaisip rin kung gaano kahalaga ang tahimik at kontentong buhay. Sa kwento ni Rica Paralejo, makikita na ang pagbabago ay hindi madali, pero posible para sa sino mang handang magpatawad, magbago at magtiwala sa Diyos. Kaya ngayon, ikaw, kung dumating ang oras na kailangan mong pumili sa pagitan ng kasikatan at kapayapaan, alin kaya ang pipiliin mo? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.